Hi there mga ka-Budol! Welcome back to my channel, Jeng's Review Corner. So, nandito ako ngayon sa SM Fairview and meron ditong bagong bukas na itatry natin. So, kung mahilig kayo sa taho, this video is for you. So, yung tinutukoy ko is itong Taho Story, o di ba? Ano ba yung meron sa taho nila? Ang sabi nila is meron daw itong ice cream at saka mga samot-saring toppings. So, yun yung very interesting sa taho nila. So, yun yung itatry natin. So, tara guys, hanapin na natin. So, nandito ako ngayon sa side ng Parkway dito sa SM Fairview. So, I think malapit na tayo kasi nakikita ko na siya. So, eto na guys, ayan na nga siya. Sabi ko na nga ba ito yun eh. Kasi may mga balloons. So, bagong bukas lang kasi talaga sila guys. So, ito yung mga iba't ibang klase ng flavors ng taho nila. Oh my God. So, syempre merong classic, avocado, ube. What's that? Oreo holic, okay. Banana nut, La Presas, Manga Graham, and Prutas Overload. Ayan. Okay guys, so we're now here sa Taho Story. So ito yung sinasabi ko sa inyong bagong bukas dito sa SM Fairview. So, ma'am, what's your name po?
CJ po.
So ma'am CJ, ano po yung masasuggest nyo or yung best seller nyo po na taho flavor?
Bestseller tayo, sir, kay Avocado Loco, Ube de Leche, Manga Graham po. Then sa coffee base naman po, si Tiramisu tsaka si House Biscoff.
Okay guys, so hindi ko to nakita kanina dun sa harap. So meron din palang coffee base, right? So may caffeine siya. So medyo hindi ako interested dun sa coffee kasi bawal na ako sa coffee. Pero Sabi niya ni Miss CJ, sorry.
CJ.
Sabi ni Miss CJ is, ang bestseller daw nila is itong avocado, ube, and yung mango graham. Okay, so tatlo, tama ba?
Apa.
Okay, so eto siya guys. So, very interesting kasi, o diba, ang cute, Tagalog na Tagalog. Medyo malaki at saka malaki. So yung medyo malaki is nag-range yung price niya sa 119 pesos. That is hot. So pwede kayong pumili pala ng hot or chilled. So chilled taho or hot taho. So this one, yung medyo malaki lang, that is medium size, I think. That is 119 pesos. And yung malaki is 159 pesos. So yung chilled nila, mas medyo mahal ng konti. So I don't know why, pero same size lang yun. <laughs> Yung chilled nila is 129 pesos. And yung malaking size nila is 169 pesos for the chilled. Okay guys, so order na tayo. So sabi ni Miss CJ, right? Tama ba?
Yes po.
So sabi ni Miss CJ is yung avocado, yung ube, and yung mango graham, yung bestseller nila. So yun yung bibili natin today. So sige, yun po. Tatlong order. I think since ako lang naman kakain mag-isa, hindi ko naman mauubos kung lahat malaki, di ba? So I think yung medyo malaki na lang yung orderin ko.
Medyo malaki.
So Miss CJ, ano po yung mas ma-recommend nyo na taho nyo? Yung hot or yung chilled po?
Sa may ice cream natin, sir, mas prefer po natin yung may chilled po. Mas masarap po siya with chilled.
Okay. Ah, okay. So automatic na kapag hot na taho yung in-order ko, automatic wala siyang ice cream.
Meron naman, sir. Pero prefer namin kapag may ice cream.
Ah, meron pa rin. So paano yun?
Chilled po.
Kung hot siya, mas mabilis matutunaw yung ice cream.
Yes po.
So
Pero mas soft yung anya, sir, pagka.
parang mas mabilis siya magmi-mix dun sa taho.
Aw.
I see. So, what do you suggest?
Chilled, sir.
So, yung chilled na taho daw yung mas okay. Siyempre, yun yung mas mahal eh. <laughs> So, sige. So, yung chilled, tatlong chilled.
Tatlong chilled.
Mas okay ba yun? O ibahin ko yung isa? What do you think?
No, sir, available pa lang kami sa chilled. Kasi morning lang kami available.
Ah, okay. Sige, sige. Okay, so sige. So, tatlong chilled na medyo malaking size lang. So, that is avocado, ube, and yung mango graham nila.
Mangga.
So, yun yung tatry natin mga ka-Budol. Look at this guys. So, ang cute. Meron silang miniature or mini version nung parang yung mga nagtitinda sa umaga na <laughs> magtataho. This is so cute. Diba? Lit lang.
Wow!
Wow! Okay mga ka-Budol, so finally, eto na yung ating chilled taho with ice cream. So, ang cute ng lalagyan nila. So, nakalagay dito. Ayan o. Taho with ice cream. Bakit hindi? So, oo nga naman, di ba? Why not? So, first time ko actually makakain ng taho na merong ice cream. So, I'm very excited. Actually guys, mahilig ako sa taho, pero lagi akong frustrated <laughs> kasi hindi ako nagigising ng umaga. So, hindi talaga ako morning person. So, lagi akong, hindi ako nakakaabot ng taho na kapag may nagdadaan, alam niyo yun, yung mga vendor, di ba, sa mga subdivision natin. So, anyway, hindi talaga ako maabot doon, kaya I'm very excited na kainin to ngayon. So, anyway, ito yung kasama niya. So, meron siyang plastic spoon. Ayan. So, anyway, tikman na natin siya. So, unahin ko na to. Actually, guys, medyo natutunaw na siya <laughs> kasi kanina pa ako nandito. So, unahin na natin tong ube flavor na taho nila. So, again, this is chilled. So, dito sa ube taho, merong nakalagay na, of course, ube ice cream. And then, merong totoong ube halaya, o diba, ang bongga. And then, meron din siyang leche flan and makapuno. So, tikman na natin. So, ice cream muna, syempre. Okay. Okay, so, just a typical ice cream na ube flavor. <laughs> So, I think much better kung paghahalo-haluin ko talaga sila kasama ng taho. So, wait lang ah, medyo messy. <laughs> Yan, kasi natunaw na talaga yung ice cream niya. So ito na guys, haluin ko na siya. Ayan. So, by the way guys, every cup, it has 2 scoops of ice cream. So, very generous in fairness naman. So, ito na siya. So, tikman na natin yung taho.
Okay. Okay guys, so yung lasa ng taho niya is very refreshing. I think napaka-fresh ng soya niya. So I think, yeah, good siya, good. Masarap. Actually guys, surprisingly, hindi siya ganun katamis. So, with everything you see, may makapuno, may ube, tas may ice cream pa. <clears throat> Pero pag pinaghalo-halo mo siya, hindi siya ganun katamis, in fairness naman. So, hindi ka agad mauumay. In fairness ha, ang galing na naisip nila na yung taho is lalagyan ng ice cream. So, usually kasi diba, pag sa umaga ka bumili, talagang hot taho yung nakakain mo. Excuse me. So, hot taho yung nakakain mo. So, this one, very interesting kasi chilled. Tapos may ice cream. So anyway, tikim naman tayo ng ibang flavor. Okay, so dito naman tayo sa mango flavor. So ito yung mango graham nila. So ito guys, syempre, again, mango ice cream. Tapos meron siyang, oh, pak, meron siyang totoong mango bits. Ayan. So tikman na natin. At saka guys, by the way, meron din pala siyang crushed graham. So, kaya nga siya mango <laughs> graham. So anyway. Actually guys, kanina sa natikman ko, yung nauna yung ube, this one yung mango graham nila, I can say na I like this one better. So, yeah, lasang-lasa mo yung mangga, napakasarap. And yung ice cream nila na mango flavor, ang sarap din. And grabe, in fairness, bagay na bagay siya dun sa taho nung nagmix na siya. Ang sarap. Ang sarap pala ng mangga na merong taho. Ang sarap. Okay, so now we're down sa ating last na in order, which is itong avocado. Pero bago yun guys, if you're enjoying this video, please paki-like nyo naman. And syempre, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa channel ko, Jeng's Review Corner, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong vlogs na ilalabas ko. Okay, so i-try na natin to guys. So, ito yung avocado flavor. So, ito siya. Meron siyang mga avocado bits. Ayan, diba? So, totoong avocado yung nilagay nila. So, tikman na natin.
Okay. So, guys, <laughs> yung avocado niya, pag humalo na siya dun sa taho, parang naging parang isa na lang siya. <laughs> Parang lasang taho na lang talaga siya. And hindi siya ganun katamis. So, kung hindi kayo masyado mahilig sa matamis, okay na okay din tong avocado flavor nila. So guys, sa tatlong natikman ko, I can really recommend yung mango or yung manga graham nila. Sobrang sarap nun. As in, hindi kayo magsisisi kasi yung consistency ng taho at saka nung mangga, talagang bagay na bagay. Tapos, di ba, ang lambot ng taho, tapos bigla kang makakakain ng crushed graham. So, medyo biglang may crunchy na taste. Sobrang okay na okay yun. So, guys, for me, I will rate this Taho Story 9 out of 10. So, guys, pasadong-pasado yung 9. Almost perfect na siya, kaya talagang itry nyo to. So again mga ka-Budol, meron dito nitong Taho Story dito sa SM Fairview, dito sa Parkway Upper Ground Floor. And para malaman nyo kung saan pa yung ibang branches nila guys. Actually guys, nabasa ko, sobrang dami nilang branches all over the Philippines. So you can check their Facebook page, Taho Story. So there you have it guys. Thank you so much for watching. Again, sana meron kayo na-discover na bagong masarap na food dito sa YouTube channel natin. Kita-kits tayo sa next vlog ko ha. So ingat tayo palagi. God bless and remember, stay cute! Thank you Sir Dom. Thank you Ma'am CJ.
Thank you.
Thank you Taho Story.